Mahigit dalawang libong Israeli ang lumahok sa isang kilos protesta nitong Sabado, January eleven, laban sa pamumuno ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu at sa paraan ng paghawak nito ng digmaan sa Gaza. Nanawagan ng mga rallyista na wakasan na ang pamobomba sa Gaza at nagdala ng apoy sa Begin Gate sa Tel Aviv upang ipakita ang kanilang galit sa sitwasyon. Kasabay nito ang pagpapahayag nila ng pag-asa para sa mas magandang kinabukasan para sa bansa. Ilan sa mga nagprotesta ang umaasa na si United States President-elect Donald Trump ay makikipagtulungan sa gobyerno ng Israel upang makamit ang isang kasunduan upang mapalaya ang mga Israeli na bihag ng Hamas. Samantala, ang mga mediator ay muling nagsisikap na makabuo ng ceasefire deal kasama ang kasunduan sa posibleng pagpapalaya ng ilang Palestinian prisoners sa Israel. Tinatayang simula noong October seven, twenty twenty-three, ang opensiba ng Israel sa Gaza ay nagresulta na sa pagkamatay ng mahigit forty-six thousand Palestinians, kabilang ang nasa eleven thousand three hundred na bata, inakusahan ng Israel ng genocide. Para sa iba pang content, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News five.